Ayan, so magandang araw mga kaibigan, mga katungkod. Ayan, so gusto nyo bang kumita ng maraming pera online? Ayan, so mapapansin nyo guys, no, hindi ko lang kung paano ko ipapakita sa inyo. Pumunta kayo sa chink shop dot com. Ayan, so alam nyo ba na si Mister Chinkee Tan ay nagtuturo kung paano kumita ng pera sa TikTok through live selling, shops, ads, affiliate marketing, at iba pa. Ito ang pinakang twist dito guys. Kailangan mong magbayad ng seven hundred ninety-eight pesos para sa tutorial niya. And sa atin, oo. Sa atin dito sa Pilipinas, no, sa mga Pilipino, kapag may bayad, yun yung tinatangkilik natin, yun yung pinapanood natin. Pero pag free, ay hindi natin pinapanood yung video. Kinakalimutan natin kasi nga free. Eh, ewan ko ba, ganyan kasi yung kultura natin dito sa Pilipinas. Okay, so ang gagawin ko ngayon ay hindi ako magtuturo. Ipapakita ko sa inyo mismo kung paano ako kumikita sa mga social media platform at sa mga e-commerce ko. So nakikita ninyo sa screen, meron akong TikTok seller, meron akong Lazada seller, meron akong uh, TubeBuddy, meron akong GCash, meron akong Grab Merchant, meron akong YouTube, at meron akong Shopee. Di ba napakarami guys? So hindi ko ituturo sa inyo lahat yan kasi alam na ninyo yung mga yan. Ang ituturo ko sa inyo ay yung sa TikTok ngayon. Okay? So pero bago dyan, ay ipapakita ko muna sa inyo yung aking Shopee. Okay? So by the way guys, kaya ko pala sinasabi sa inyo itong mga to kasi uh, nagtuturo ako sa De La Salle College of Saint Benilde at ang subject na itinuturo ko ay Social Media Analytics. Ayan. So yung tinuturo ko sa mga estudyante ay yun din yung ginagamit ko mismo sa aking mga social media platform kung paano ako kumita. So kung mapapansin ninyo yung Shopee ko, ang pangalan niya ay E-Tech International. Yung Lazada ko naman, okay, yung Lazada ko naman ay E-Tech International din. Okay. So dahil alam niyo na yan, ang ituturo ko muna sa inyo ay yung sa TikTok. Okay, pero ipapakita ko muna sa inyo bilang pruweba. Pupunta tayo sa My Shop ko sa Shopee. Okay, kung mapapansin niyo, vacation mode is on. Ibig sabihin, nakabakasyon yung aking Shopee. Bakit? Dahil ayoko na sa Shopee. Mas gusto ko na sa TikTok. Okay. So, ipapakita ko sa inyo yung income ko na. Nag-umpisa ako, puntahan natin yung mga previous. Uh, January one, uh, uh, twenty twenty. Okay. Wala pa, diba? January one, twenty twenty-two, March. Okay, so gawin natin March. March one, twenty twenty hanggang April, May, June, July, August, September, October. Tignan natin. Yan yung una kong kita. October, August thirty, twenty twenty. Okay, October. Tapos ito gagawin natin December. seventeen thousand. Gagawin natin itong January one na. twenty twenty-one. Okay, January twenty twenty-one to uh, September twenty twenty-one. four thousand five hundred. Tingnan natin kung kaya pang i-stretch hanggang December. Okay, hindi na, hindi na kaya ng September, no? Okay, twenty twenty-two. Ay, teka. twenty twenty-one. Sabihin natin January. Try natin. fifty-nine thousand. Yan. Ayan yung ibig sabihin na pinapakita ko sa inyo. And, uh, store ko yan. Okay. So, ito yung mga product ko sa store. Okay. So, ngayon naman ay meron akong uh, YouTube. Okay. So, hmm, paano ba? Ipapakita ko to. Baka makita yung income. Okay. So, wala naman yung, yung ano rito, yung history naman nito ay hindi ko maipapakita. Okay, ang kasalukuyang earning ko ay twelve dollars, four thousand nine hundred twenty-five. So, may historical to. Yung historical na income ko rito ay matatagpuan sa AdSense. Okay?
Yung susunod naman ay TikTok uh, affiliate.
Sa mga tao naghahanap ng extra income.
Okay. Ayun na nga, si Chinkitan. Punta tayo sa TikTok. Ayan. Ang dami kong product, guys. Ayan. Ngayon, itong TikTok na to, guys, ay bago lang. Ngayon lang ako nag-create. Actually, kahapon. Okay. So, paano ba tayo kikita ng malaki rito sa TikTok? Kailangan nating i-organize yung ating mga product. Okay. So, gaya nito, long-lasting fragrance perfume. Ibig sabihin, lahat ng uh, laman nitong uh, set na to ay pabango. Ito namang hoodies ay lahat ang laman niya ay mga hoodies. Lahat yan. So, madali tayong maghahanap sa store, guys, no? Ito namang shorts for men, lahat yan ang laman niya, shorts. So, hindi kayo malilito, guys, sa paghahanap. Sa shorts for men, dalawa yan. Part one, part two yung list kasi napakaraming shorts na available. Cooking materials and items. So, ibig sabihin ng cooking materials and items, ito yung iluluto na lang, gagamitin sa pagluluto. Okay, mga materyales, kaserola, kawali, ganun. Yan yung anong pagkakaiba nitong cooking materials and item dito sa uh, food preparation. Kaya yung food preparation, ang pagkakaiba niya dun sa cooking materials is that ito yung ginagamit para sa pagpe-prepare ng pagkain, para iluluto na lamang. Okay, ayan yung mga panghiwa. Ang dami kayong pamimilian, more than one hundred products ito, guys. Itong clothing and apparel naman, ito yung mga pantaas na mga damit. Ito ay pinili ko lamang sa mga sikat na mga sellers. And then, ito naman for blogging and online selling items, ito naman yung mga gamit na magagamit natin kapag tayo ay isa sa mga online selling. Okay? So, ganun lang guys ang pag-organize ng shop. Kasi kung halo-halo yung store ninyo, yung shop ninyo, ang daming kung ano-anong mga nakalagay, ay mahihirapan kayong uh, mag-promote ng inyong produkto. Okay, so magla-live tayo ngayon guys. Ituturo ko sa inyo kung paano mag-live. You know, pwede tayong mag-live. Yan. Yan, mga pabango muna tayo ngayon. Ayan. So, yan ang pamimilian natin guys. Pa magla-live tayo.
Okay. Ayan. Okay, okay na yun guys. Ayan. First set of product to be seen. To be seen. Okay, to be seen. Ibig sabihin, ito yung makikita sa basket. And then, magla-live tayo ngayon. Ayan. So, ganito yung pagla-live sa TikTok. Ayan. So, yun na nga guys, no? Yung pag, uh, uh, paano natin i-organize yung store natin, yung shop natin, okay? So, sa mga nanonood guys ng aking TikTok shop, ayan, sa nanonood ng aking TikTok shop, pumunta lamang kayo sa aking YouTube channel at ituturo ko sa inyo kung paano yung pag-organize, pagse-set up ng store at kung paano tayo kikita online. Ayan. So, sa bagong pasok, Ray, good uh, morning, good evening, Natalie. Ayan. So, hindi nyo na guys napanood yung una kong tutorial kasi pinakita ko doon kanina kung paano at kailan at uh, magkano yung kinikita ko sa aking uh, ibang online uh, shop kagaya ng uh, TikTok. Ayan. Kagaya ng YouTube, kagaya ng Shopee, kagaya ng Lazada. So nakita nila kanina guys yung aking live. So ngayon, kung gusto niyo mapanood yung aking uh, tutorial kung paano mag-create, paano makakabenta ng marami sa mga social media platforms, kagaya na nga ng TikTok, ng Facebook, ng YouTube, TikTok, Facebook, YouTube, saan pa ba? Lazada, uh, Shopee. Punta lamang kayo sa aking YouTube channel at nandoon yung complete tutorial kung paano mag-set up, paano i-organize yung mga products na ating binibenta. Okay, so ngayon guys, sa aking Shopee, ang nakafocus na mga paninda dyan ay uh, perfume lahat. Okay, perfume. So yung iba po guys ay uh, makikita nyo sa mismong store ko. So kung uh, i-browse niyo yung store ko sa sa dito sa TikTok, makikita nyo yung mga product guys. Okay? So yun na nga. Uh,